Gusto mo bang dumami ang followers mo nang hindi na kailangang bumili ng ads? Marami ang hindi nakakaalam na ang sekreto sa paglago ay nasa pakikipag-engage sa other content creators. Sa video na ito, ibabahagi ko ang pinaka-epektibong paraan kung paano mo magagamit ang simpleng pakikipag-ugnayan para mas dumami ang followers mo at magiging visible ang content mo. Ako nga pala si Jades Mar and welcome sa Jades Mar T V. Sa channel na ito ay pinag-uusapan natin ang mga bagay na makakatulong sa iyo sa content creation, growth, and online success. Kung gusto mong matuto ng proven strategy para dumami ang followers mo, like, subscribe, at tapusin ang video na to. Paano gamitin ang engagement para dumami ang followers mo? Una, mag-comment ng makabuluhan. Hindi sapat ang nice vid and nice content. Magsulat ng insightful and meaningful comments sa mga videos ng other content creators. For example, kung may napanood kang vlog patungkol sa travel, maaari kang mag-comment ng, "Ang ganda ng lugar, ano ang pinaka-memorable experience niyo dito?" Kapag nakita ito ng uploader at ibang viewers, mas mataas ang chance na bumisita sila sa channel mo. Pangalawa, makisali sa live stream and premiere chat. Kapag active ka sa chat section ng live stream, napapansin ka hindi lang ng host, kundi pati rin ng ibang viewers. Tips! Gamitin ang pangalan mo bilang username para mas madaling tandaan. Pangatlo, makipag-collab sa maliit at kapareho mong niche. Hindi kailangan malaking creators agad ang lapitan mo. Maghanap ka ng content creators na kaparehong ng content mo at mag-offer ka ng collaboration. For example, kung ang vlog mo ay tungkol sa gaming, hanapin ang kapwa Roblox gamer at maglaro kayo sa isang video. Pang-apat, mag-share at mag-shoutout sa ibang content creators. Minsan, ang pagbibigay ng value ay nangangahulugan ng pag-highlight ng ibang content creators. For example, guys, kung gusto nyong matuto ng tips about content creations, check nyo rin si Jades Mar T V. Solid ang tips niya. Malaki ang chance na i-return nila ang favor at i-shoutout ka sa content nila. Ang pakikipag-engage sa ibang content creator ay parang pagkakaibigan. Kapag nagbigay ka ng suporta, mas malaki ang chance na ibalik ito. Mas magiging visible ka sa comment sections, live chats, and recommendations. Kaya mas dadami ang makakakita sa content mo. Libre at organic ang pag-grow ng followers mo sa strategy na ito. Kung gusto mo pang matuto ng mas maraming growth hacks sa content creations, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jades Mar T V. I-comment mo rin kung ano ang ginagamit mong strategy para dumami ang followers mo. Like, share, and subscribe. Thank you and God bless.